Nakakita nga pala kami ng malalaking tahong doon sa palengke. Tinanong ako ng asawa ko kung gusto ko daw bumili nito. Sabi ko siya na ang bahala dahil hindi naman ako mahilig kumain ng ganito. Ang bili namin dito, one hundred pesos ang isang kilo. Pero kapag dalawang kilo yung kukunin mo, one hundred fifty lang. Nang hinayang pa nga ang person, dapat daw dinalawa ko na lang at fifty pesos na lang ang idadagdag.
Ng Diyos
Diyos ko, napakadami naman ng dalawang kilo mga mare, lalo na siya lang naman mag-isa ang kakain. Kaya tama na itong isang kilo at kita nyo naman na pagkalalaki talaga nito mga tahong.
kaya
Habang iniihaw ito ni Mister, naglalagay ako dito ng bawang na may mantika.
habang tap
Tapos naglagay na din siya dito ng paprika. Ngayon lang kami nagluto ng ganitong inihaw na tahong mga mare kasi gusto ko lang din matikman. Naglagay na din ako dyan mga mare ng kaunting asin. Natutuwa talaga ako dito sa nabili naming tahong at pagkalalaki nga. Habang nag-iihaw kami dyan, may dumating na parcel. At si Sian at Mia naman nandito lang din sa labas naglalaro.
at
Hapon na nga ito mga mare at papatulugin ko sana yung si Mia, kaso nga lang ay ayaw naman matulog.
et
Ito ay mga damit at short ni Mia. Dahil maliit na sa kanya yung mga pambahay niyang damit dito, kaya eto at binilhan ko na siya ng bago.
tuwang
Tuwang-tuwa nga si Mia dahil ang gaganda ng print ito mga nabili ko sa kanyang short. Kalahating dosena nga pala ito mga mare, nagandahan ako sa tela ng short kasi hindi siya gaanong maikli.
malambot
Ang tela at komportable siyang isuot, lalo na ngayon na mainit ang panahon, perfect talaga ito.
ang
Size nito ay pang three to five years old at sakto lang ito sa kanya. May kaunting allowance para matagal niya yun magagamit dahil mabilis din lumaki ang mga bata ngayon.
tap
Tapos meron na din itong tatlong terno, t-shirt at short. Bali nine pieces na yung short niya, napakarami, tama lang yan dahil masipag talagang magpalit ng damit ang batang ito. At balik na nga tayo dito sa iniihaw naming tahong mga mare, malapit na itong maluto kaya naman lalagyan ko na ito ng cheese.
Lagyan natin ng cheese.
Naluto na itong iniihaw na tahong, isa-isa ko na yung kukunin kasi nga baka lalo pang masunog. At ito na nga yung tahong mga mare, grabe, itsura pa lang nito ay nakakatakam na.
At Sarap.
Siyempre, titikman ko din yan mga mare, hindi pwedeng hindi ako kakain yan kasi minsan lang kami mag-ihaw ng tahong. Napakasarap pala ng inihaw na tahong mga mare, grabe, ngayon lang ako nakatikim ng ganito.
Ko ito?
Susuotin mo na. Lalaban muna natin yan.
Opo. Tikan ko pinakasa?
Ah, susukatin mo na.
Opo.
Kain tayo.
Parang kumakain yun. No, ano?
Ayan ang cheese.
Mm.
Laki oh.
Ganyan kalaki yung, yung tahong oh.
Ang laki, ang tanggal oh. Ba, umay ka sa ganang kalaki.
Laki.